Tuwing pasukan, parang sirang plaka na paulit-ulit na lang ang mga problemang hinaharap ng mga estudyanteng balik eskwela. At gaya ng dati, ang masasabi ng DepEd, tiis-tiis na lang muna. Ang report mula kay Jerald Uy.
Mga walang bubong at walang alulod na mga silid-aralan. Yan ang sasalubong sa mahigit isang libong estudyante ng Saint Mary Elementary School na naondoy noong nakaraang taon. Ang ipinalit kasi sa ginibang school building, gusaling hindi pa kumpleto sa materyales. Isa sa mga nakikitang sakit ng ulo ng mga guro ngayong pasukan ang tubig ulan na mismong bumabagsak sa loob ng gusaling ito. Pero hindi lang yan ang problema. Ang mga pader hindi pa napapalitadahan, kaya naman pangamba ng mga guro, posibleng magkasakit sa baga ang mga estudyante. Sinimulan ang pagtatayo ng isang four-story building sa eskwelahan gamit ang eighteen milyong pisong Special Education Fund. Pero hindi natapos ang building dahil sasaluhin na lang daw ng susunod na L G U officials ang gastos para rito. Sa ngayon, dalawang floor na may anim na classroom pa lang ang natatapos.
Ah, posible raw kasing pumasok La Nina, July eh.
Naku, yun nga ang malaking problema. Talagang yan ang napakalaking problema ko ngayon. Actually, pumunta na dito ang aming superintendent at nakita naman niya, sinabi ko sa kanya ang sitwasyon. Ayun na nga, ang sabi niyang ano is siguro magtulda muna na kapag ka umuulan, ibababa, tapos kapag ka maaraw, itataas yung tolda.
Sa condemned building naman na ito, magtsatsaga ang may four hundred estudyante ng San Roque High School sa Marikina. Ngayong taon lang magbubukas ang eskwelahan, pero hindi raw napaghanda ng DepEd ang pondo para sa kanilang classrooms. Masalimuot din ang dadatnan nilang palikuran.
So, in-accommodate sila ng elementary. So, instead na gamit ng elementary itong mga room na to, ibinigay muna sa mga high school students. So,
Pero hindi lang sa Metro Manila may problema. Kaninang umaga, humingi ng tulong sa DepEd ang isang guro mula sa Maguindanao.
<laughs> Ito, ito, gusto ko maghingi ng ah, electrification and portable drinking water, farm to market road. Ah, ipakita rin natin na hindi kami left behind for development. Kaya sabi ko, huwag kayong mag-alala, magkakaroon tayo ng magandang eskwelahan.
Aminado si Education Secretary Mona Valisno, marami pa rin ang kakulangan sa mga paaralan ngayong taon at ang mensahe niya para sa mga estudyanteng balik eskwela.
Pasensya lang sa inconvenience, that is only temporary. Anyway, we are talking to the local school board, we are te- talking to the, uh, to the local government units, we're talking to the businessman of the Adopt a School program. Nakikita nila kung anong kailangan doon po.
Yan ang aksyon sa DepEd, Jerald Uy, News five.
Kulang nga ba talaga ang classroom sa bansa? Ayon nga sa DepEd, may four hundred twenty-five thousand three hundred ninety classrooms ang nagagamit ngayon. Pero kulang pa rin daw ng ten thousand six hundred sixty-one classrooms ang DepEd para sa school year na twenty ten. Ito ay sa kabila ng one hundred seven thousand two hundred nine classrooms na nagawa raw sa loob ng siyam na taong termino ni Pangulong Arroyo. On the average, nakagawa si Pangulong Arroyo ng halos twelve thousand classrooms taon-taon. twelve thousand classrooms na yan. Pero para sa school year twenty eleven, forty-five thousand classrooms or forty-five thousand three hundred sixty-two classrooms ang hinihingi ng DepEd para masunod ang one is to forty-five classroom student ratio. Ibig sabihin, kahit anong gawin, mukhang taon-taon na ang problema na ito sa mga classroom.